Tatanggapin pa rin ito ng B C M.
Limpyo, limpyo.
Mel, target ng uh, COMELEC na makapagsimula ng uh, pagdideploy ng mga balota sa ikatlong linggo ng Abril. At syempre, ang uunahin dyan yung mga nasa malalayong lugar, gaya ng mga nasa Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mel.
Tarong limpyo.
Pagkakataon, maghaharap-harap po ang limang kandidato sa pagkapresidente sa isang debate. Ihahatid po sa saya ng G M A sa pakikipagtulungan sa Philippine Daily Inquirer ngayong araw ng Linggo, Pebrero twenty-five.
Kuha, kuha, kuha. Kuha na.
Pamamagitan ng gaganap ng live
Dito, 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 limpyo, dito, dito, dapita. Dito, dito. Kuha na. Kuha na.
Cagayan de Oro bilang bahagi ng paghahanda
Gina. Dito ka sa kusina maglimpyo, dali.
iba't ibang problema
Limpyo ka sa kusina, dito, dito, kusina.
sa Mindanao. Mga isyu mga itatanong namin sa mga kandidato sa Pilipinas Debates twenty sixteen.
Limpyo ka. Tarong limpyo, ha.
Isa na rito ang lagay ng edukasyon sa Mindanao.
O, labay, labay na, labay.
Paano ninyo ito mabuti?
Labay na, ha. Agoy. Di pa gyud makakuha. Og hugaw. Bawas imong sweldo, bebe, ha.
Moro Islamic Liberation Front o Pigig Elementary School noong taong dalawang libo at walo.
Tamad-tamad ka. Bebe.
Kasi po ito sa labas, halos lahat po wala nakatira bata.
Agoy, nagtinamad na.
Ito rin po, ito, tinamaan din po last two thousand eight, pati yung atip, na butas-butas.
Hina, hina, limpyo na, limpyo na. Silig, silig.
Dalawang taong sarado ang eskwelahan nito sa
Dali, magsilig, panilhig. Agoy, nagtinamad na. Naglingkod-lingkod na lang. Bawasan ang sweldo, ha.
Teacher ang nagtulong para muling buksan ang paaralan noong taong
Bawasan ang konsumo ni Bebe. <laughs>
Ito ay ang magkapatid na sina Amin at Azraia.
Pinuntahan ko yung supervisor ng Shariff Saydona, si Mister Sabi ko, "Sir, pwede bang i-open natin ang Pigig?
Bebe. Kaya na pa mag-T V.
Dahil kawawa talaga ang mga bata."
Agoy.
Imagine yung mga bata, wala aguinaldo, wala, wala, hindi sila no read, no write, close na nila kaya wala daw teacher. Sabi ko, hindi, nandito kami, pwede kami mag-volunteer.
Bebe.
Dalawang daan at limampu ang nag-enroll sa Pigig Elementary School noong taong dalawang libo at lima.
Limpyo.
Pero walumpu't lima na lamang ang pumapasok ngayon. Nagpakita